Hello mga ka-viewers, good morning. Ayan, katatapos lang ni Madam mag-almusal. Siyempre, another morning. Ito ulit ang suot ni Madam. Sa mga nakakanood ng vlog ko, parang favorite ni Madam tong damit na to. Ang sarap kasi ipangtulog kasi ang luwag. So, siyempre alam nyo na naglaba nga si Madam, kaya bagong laba. O diba? Tapos nanupi kahapon. So, nandoon na sa drawer. O, siyempre, alam nyo naman, pag nasa uro ka na, ibig sabihin, bagong laba na, nasa unahan, o diba? Kaya pag kayo manupi, iuna yung <laughs> hindi pa nasusuot, iibabaw. Kasi pag yung bagong laba ang ilagay nyo sa unahan, tiyak, yun ang unang madadampot, o diba? Kaya yung nasa ilalim, hindi na masusuot. Siyempre, unahan at unahan ang kukunin. Parang si Madam, diba? Kasi nga hindi ko na naiibabaw yung mga nasa ilalim. So, nilagay ko lang sa ibabaw para mabilis. Yun ang nangyari. Nasa unahan tong damit na to. Kaya ayan, suot ulit. Diba? Kasi nung kailan lang may vlog ako nito, ito suot ko. So, ito ulit ngayon. Huwag na kayong magtaka kung paulit-ulit yung suot ko. Isipin nyo na lang, ay, nalaban na yan. <laughs> Kaya nasuot ulit. O, diba? Ganun lang yun. Ibig sabihin, pag naulit, nalaban na. <clears throat> Ayan na nga mga ka-viewers. Ang topic talaga natin ay, yan nga, wait lang pala. Katatapos ko lang mag-almusal. Ayan. Medyo bigyan muna natin ng konting paano. Kasi nga, pag sinabi ko kaagad, eh, matatapos tayo agad. O, eh, kailangan ko pa ng 10 minutes. Alam nyo kasi mga ka-viewers, pag nagba-vlog, tayo o ako. <laughs> Alam ko kasi sa long video, sa FB ay 3 minutes lang daw, 4 minutes, sabi nila. Pero, nabase ko naman, pag mahaba yung video mo, halos tatlo, nalalagyan din naman ng isda, o diba? <laughs> Alam nyo na kung ano yan, si EDS, ayan. Kasi ewan ko ba, ba't parang napapanood ko, kesyo bawal banggitin, ewan, pero nagbabanggit naman ako. So, ano na lang tayo sa uso, makigaya ba? Kaya ang tawag daw doon ay isda or EDS. Yon, kaya nilalagyan naman ng tatlo, oo. Nilalagyan naman nila ng tatlo, nakikita ko naman pag long video, pag mahaba, 10 minutes. Kasi kailangan ko talaga siya mga ka-viewers magawang 10 minutes kasi nga nilalagay ko siya sa YouTube. So, sa YouTube talaga kailangan ay 10 minutes talaga siya. Kaya, ayan, syempre YouTube and FB, <laughs> ayan, magkapit bahay to. Kailangan mailagay ko rin siya sa FB at sa YouTube kasi syempre yun nga, gaya ng sinasabi ko, yung taga-YouTube ay taga-YouTube minsan. Yung taga-FB ay taga-FB o minsan ayaw na hindi pumupunta sa YouTube, o diba? Kaya kailangan din natin ma-YouTube at ma-FB, o diba? Kasi yung una kasing account ko is YouTube talaga, o. YouTube talaga ako mga ka-viewers nung kailan lang ako nag-FB. Kaya ayan, siyempre kung ano yung vlog natin ay ilalagay na rin natin sa FB at sa YouTube. Ayan na nga.
Sumasakit ang aking mata. Doon na tayo sa tukoy natin kung ano talaga yung iblinag ko ngayon. Kasi marami pa rin akong nababasa sa mga comment. Ayan, may mga comment naman. Although, bihira naman ako may comment kasi mga ka-viewers, medyo mahilig lang ako manood pero hindi ako mahilig mag-comment. Oo, hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam, nakatamara na siguro. Pero mas mahilig ako mag-follow. <laughs> Kaya ayan. <laughs> Lapag na kayo dyan at ipapalo ko kayo. Ayan, mahilig ako pero hindi lang talaga ako masyadong maano sa comment. Ayan. Mag-heart, ayun, yun lang. At saka mag-follow ako pagka gusto ko, pa-follow talaga kita. Pero kahit hindi ako, minsan nag-heart lang ako, hindi ako nakakapag-comment. Pwede naman yun, o di ba, no? Tapos, yun nga, may mga comment lang kasi na, pero pinaliwanag ko na to dati. Yan, tungkol nga doon sa anak ko na pinamanahan ko nitong aking tindahan. Na-vlog ko na to dati kung bakit naibalik sa akin. So, meron pa rin talagang mga hindi pa alam. So, yung mga ngayon lang manood. Medyo sa ngayon, ito parami ng parami yung kumukomment sa akin. Na dati napanood ko yung binigay mo na sa anak mo. Tapos ngayon, eh, ikaw ulit nagmamanage. Dahil basta, parang ang tanong nila is, yung anak ko rin pa rin ba ang may-ari? Tapos ako lang yung nagtitinda, ako lang yung parang tinutulungan ko mag-manage. So, sasagot ko dyan, ayan, wait lang, kape muna tayo. Nangangalay kasi yung aking mga braso-braso. Ayun, hala. Ayun. Ang sagot ko dyan mga ka-viewers, na-i-vlog ko na to dati, pero syempre uulitin ko para doon sa mga bago ngayon lang nanood. Siguro mga isang buwan, 2 buwan siya mga ka-viewers. <laughs> Diyos ko, hindi pala ikinabuti. <laughs> Yung timang trabaho mo siya in 23 years. <coughs> Mga ka-viewers, ayan. Trabaho mo siya in 23 years, tapos biglang naalis sa katawan mo. Diyos ko po mga ka-viewers, hindi kinaya ng katawang lupa ni Madam. Oo. Although naman tiniis ko, kasi nga syempre binigay ko na nga siya sa anak ko. Tapos pumasok nga ako doon sa business ni Mr. So hindi ko rin kinaya kasi naiinip ako mga ka-viewers. Yung timang nasa misa ka lang, nakikiramdam ka lang sa mga kung anong galawan ng mga tao. Tapos mangingialam ka kung anong mga nangyayari. Hindi kinaya ng power ko mga ka-viewers. Hindi ako yon, kumbaga. Hindi ko yon kinatandaan. So, ang trabaho na yon. Siyempre, pag sa kay Mr., ang trabaho ko lang, siyempre nasa office. So, siyempre, hindi ko rin lahat magagampanan dahil kinapos din tayo sa pag-aaral. <laughs> Ayan, medyo kinapos tayo sa kaalaman, kaya wala rin ako masyadong magagawa. So, ang magagawa ko lang doon ay makialam. Ayan, yung timang pakialamera si Madam, ganun. Yung pagmasdan ang lahat ng galaw ng mga tao at mangingialam ka lang. So, hindi yun kinaya ni Madam. Pero sinubukan ko naman siya in 2 months, 3 months. Hindi ko na matandaan kung ilang buwan ko siyang tiniis na Natutulog ng alas 8, <laughs> di ba? Yung timang ang oras mo ay alas 10, minsan 11, tsaka ka natutulog. Tapos yung danasin mo yung natulog ka ng 9, 8 pa lang, nakahiga ka na. Mga ka-viewers, hindi kinaya ng katawan ko. Sobra akong nahirapan. Ayun. So, trinay kong, kasi siyempre, di ba, sa tagal na tindahan ang hawak ko. So, alam niyo naman sa tindahan, di ba, busy yung katawan natin. Lalo't na't yung gawain dito sa bahay, akin pa, tapos tindahan pa. So, talagang yung katawan, hinanap ng katawan ko mga ka-viewers, yung bisibisihan. Although tumutulong na nga ako sa anak ko kahit na hindi na siya sa akin. Iba pa rin talaga yung parang, siyempre pag tinutulungan mo lang yung anak mo, siyempre parang anak mo na yung may-ari. So, siyempre, may time na rin na parang siya na rin yung, siya na yung susundin, o di ba? So, nahirapan ako doon mga ka-viewers. Sabi ko, hindi ko pala kaya, ganon. So, pinilit ko naman siyang kayanin. Pero kahit papaano, nararamdaman din yun ng anak ko. So, ang ginawa ko na nga lang, kahit hindi siya sa akin, nagbantay na lang ako ng nagbantay. So, siyempre, hindi rin pwede na dalawa kami, o di ba? Parang hindi naman ganun ka, grabe na. Pag dalawa kami, sobrang wala na. <laughs> Parang ano eh, kunti na rin pa rin talaga yung gagawin mo, hindi kagaya nung nasanay ang katawan ko na mag-isa lang sa gawaing bahay, gawaing tindahan, lahat. So, siyempre, hinanap yun ng katawan ko. Siyempre, sa tagal ba naman, biro mo, ilang taon lang ako nung sabi natin, 23 years nga ako may tindahan. So, di ba, ang tagal mga kami. Tapos, biglang stop. Tapos, yung stop ko eh, kaya ko pa, di ba? So, hindi kaya. Dapat pala siguro i-stop kapag hindi mo na talaga <laughs> kaya. Ganon. Para wala kang choice. Hindi mo na kaya. Ganon. O, di ba? Pero kaya mo pa, naku, hahanapin talaga ng katawan mo. So, ito ang nangyari mga ka-viewers. Kaya, ayun, parang siyempre naramdaman ng anak ko. Naramdaman ng anak ko na malungkot ako. Tapos nagsalita ako na, nak, parang hindi ko kaya na hindi na pala akin yung tindahan. So, bukod doon, hindi na rin ako pumunta sa shop. Kaya inip na inip talaga ako mga ka-viewers. Hindi ko kayang yung trabaho lang maghapon, nakaupo sa opisina. Wow, hello! Hindi kinaya ng power ni madam. Hindi kinaya ng katawan ko. Lalo ako naging nanghina. Sabi ko, parang hindi ikinabuti. So, napag-usapan naman namin yun ng anak ko. Nak, mukhang hindi ikinabuti ng health ko ah. Gano'n, parang hinahanap ko talaga yung galawang ako lang mag-isa, gano'n. So, dahil sa syempre, yung anak ko naman, eh, nagtatrabaho naman talaga yan. Kumbaga, parang ako lang yung nag-offer sa kanya na, kasi nung una, nung hindi ko ibinigay sa kanya, parang feeling ko, nakakapagod na, nak. Parang may edad na ako, parang hindi na siya dapat sa akin. Parang kumbaga, pahinga na dapat kasi ang tagal ko nang nagtitinda. Total, graduate na rin naman kayo. So, may Mia nga lang ako, pero sinagot naman nung isang anak ko. Pero, inisip ko naman na kaya naman kitain kung in case na kami yung magpaaral kay Mia, kaya naman kitain sa shop. Pero yung dalawa kami ni Mister sa shop, so parang wow, dito lang tayo kukuha lahat ng, yung timang doon kami kumuha lahat ng pangkain, pang ano dito sa bahay. So sabi ko parang hindi kaya. So ang nangyari kasi siyempre kung wala na, wala. Yan nga mga ka-viewers, naputol ako. Dumating kasi yung deliver ko ng mga soft drink. Ayan.
Nasa ilalim yung bagong deliver. Tsaka ito Sprite. Ayan. Kunti lang in order ko. Ayan, kaya na po. <laughs> Asa na nga ba ako mga ka-viewers? Tapos marami pang bumili din. Yun na nga, nandun na tayo sa ano, di ba, yung ang kita nga <laughs> namin mag-asawa ay isang business lang yung pinagkukuhaan. So, ramdam ko mga ka-viewers, biruin mo. Dati, dudukutin ko lang yung kape sa umaga. Dudukutin ko lang yung itlog. Biruin mo mga ka-viewers, na-experience ko na sa umaga, dudukot ako ng pera, tapos bibili ako sa anak ko. Siyempre, hindi pwedeng kunin lang kasi siyempre sa anak ko na ngayon. Anak ko na yung nag-ano ng puhunan, binayaran niya ako ng kung ano yung mga nandito ko. So, naubos yun mga ka-viewers, parang, ano ba yan mga ka-viewers? Ayaw yata ako padaldalin. <laughs> Napuno yung storage ko. <laughs> Ang haba na ba talaga ng daldal ko? At kung ano-ano ng kaputulan ang nangyayari. Ayun na nga. <laughs> Nawawala tuloy ako sa concentrate. Yun nga mga ka-viewers, yun nga yung mga naranasan ko. Naranasan ko tuwing umaga, bibili ng ano, ng, kumbaga kung ano yung hawak ko na pera. O, sabi natin pera na sa wallet kasi yung shop naman, ano yun eh, yung hindi siya daily talaga na may kita kasi nga, minsan 30 days ang bayad sa amin, 15 days, 60 days, ganon. So, kung ano lang yung hawak kong pera, so yun lang yung pagkakasyahin ko sa lahat ng mga bibilhin ngayong araw. Teka lang. <coughs> Parang inuubo kasi ako. Ayun nga mga ka-viewers. Naubo ako. Ayun nga. Eh di, syempre naranasan ko yun. Aba mga ka-viewers, yung hawak kong pera. Ano, parang ang bilis maubos. <laughs> Hindi gaya ng may tindahan ka na hindi mo ramdam. Hala, grabe. Sabi ko, ang hirap pala, ganun, ganun. Di. Ano, labas ka ng pera sa almusal, kung ano bibilhin, labas ng pera sa pananghalian, labas ng pera sa gabi, sa pamamalengke. Ramdam ko talaga, naramdaman ko, sabi ko, wala. Tapos di, nung huli, nag-ano na ako sa anak ko, sabi ko, no, parang feeling ko, ako yung nawala ng trabaho, oo. Si mister may trabaho, yung anak ko, yun nga, may-ari ng tindahan, tapos ako yung nawala ng trabaho. So, hindi kinaya ng power ko na wala pala akong trabaho. Oo nga, yung ang plano ko, magtatrabaho na lang sana ako sa opisina ni mister. So, hindi ko rin kinaya kasi nga, siyempre, yung income namin, so dalawa kami <laughs> ng mister ko, iisang business lang. Hindi gaya ng, yun nga, may business ako, may business si mister, dalawa yung pinagkukuhaan namin ng pera. Tapos yun nga, nag-usap kami ng, siguro yung anak ko nakaramdam din na parang hindi naging mabuti, <laughs> ganon. Tapos, hindi naman ako nag-offer talaga na anak, ibigay mo na lang ulit sa akin. Kumbaga parang naramdaman din ng anak ko na hindi na ako pumupunta sa shop. Tapos tinanong niya rin ako, "Mama, ba't hindi ka na pumunta sa shop?" Sabi ko, naiinip talaga ako, ganon. Tapos dito na lang ako sa bahay, ganon. Tapos nakaupo ako, nakahiga, nagsi-cellphone. Kumbaga parang naano rin siguro ng anak ko na hindi ito kaya ni mama. Kasi alam kong sanay ang katawan ni mama sa trabaho. So, baka, siyempre baka hindi ikabuti ng health ko. Siyempre nag-isip rin siguro yung anak ko. Tapos yun, nag-offer din sa akin yung anak ko na, "Ma, magtatrabaho na ulit ako." Tapos parang nag-ano din ako sa kanya na, "Nak," pero nag-open din ako sa kanya, "Nak, parang hindi ko kaya ng walang trabaho." So siguro, nag-inisip din ng anak ko, tapos yun, parang nagkasundo naman kami na, "Sige mama, magtatrabaho na lang ako, ibabalik ko na lang sa'yo ulit yung tindahan." So siyempre parang natuwa naman ako, at sige nak, oo, gano'n, kasi parang hindi ko nga rin kaya na wala yung tindahan. Kumbaga parang bata pa nga pala talaga ako para bumitaw sa kung anong trabaho na meron ako. Ibig sabihin, hindi naman pala ako pagod. <laughs> Talagang napapagod lang, ganon. Pero hindi pa pagod, hindi pa tamang oras para magpahinga. Ayun nga mga ka-viewers, may bumili lang. So tatapusin ko na nga ito dahil nga parang lumampas na ako sa 10 minutes. Ayan, napasobra na yung daldal. Yun nga.
Yun nga, napagkasunduan naman namin ng anak ko, sinabi naman niya sa akin na, "O sige mama, magtatrabaho na lang ako, sige na." Sabi ko para nga naibalik na lang ulit sa akin yung tindahan kasi parang hindi ko rin kaya. Tapos yun nga, nag-inventaryo kami ulit, ayun. Tapos kung ano yung sobrang nilagay niya rin, so nagbayad din ako. Tapos ayun, nakapagtrabaho na yung anak ko, thank you Lord. Tapos ayan, thank you Lord naman at nagbalik kami sa normal, kumbaga, dati siyang nagtatrabaho kasi bata pa naman talaga siya. So, kailangan pa talagang makakapagtrabaho pa pala siya kaysa sa ako na pag wala yung tindahan ay wala na akong pwedeng trabahuin. Oo, hindi na pwedeng mamasukan ako ng trabaho. So, kaya ayun, good decision naman, napagkasunduan naman ng anak ko na anak, hindi pa pala time para ipamana ko yung tindahan ko kasi kaya ko pa. So, ayun, nag-ano rin naman ang anak ko na, oo mama, gusto ko pa rin naman talaga magtrabaho, balak ko naman talagang ibalik sa'yo, ganon. Kaya ayun, sa mga nagtatanong, so ayun, yun ang istorya kung bakit nasa akin ulit ang tindahan. Ayan mga ka-viewers, <laughs> hindi pa kaya ni Madam na mawala si tindahan. Viewers, ayun nga, medyo nagsusunod-sunod na yung mga bumibili. Ayun nga, <laughs> na-excite lang ako talaga magkwento ulit kasi nga, yun nga, marami akong na, ano, maraming nagko-comment nga. So sabi ko, kailangan masagot ko na ulit. Baka yung iba nga kasi hindi nakakanood. Kasi nag-abang talaga sila na, yun nga, ang huling nood daw nila ay yun nga, yung anak ko yung nagmamanage. Ay, sa anak ko na nga ipinamana. Ayun mga ka-viewers, ang totoo, hindi ko na ipinamana sa anak ko. <laughs> Nasa akin na ulit kasi dahil nga sa hindi kinaya ni Madam na walang trabahong super trabaho. Ayun, may bumibili ulit. Ayun nga mga ka-viewers, dito ko natatapusin talaga at ayaw na nilang tumigil. Ayan na nga, bye-bye. Happy lang ang life.